Today, magluluto na tayo ng hapunan dahil hapon na naman at ang ating lulutuin ay medyo konti lang naman. Ang lulutuin ko ay isda. Ito ang isda natin. Kikita niyo ba? Yan, prito natin siya. Yan. On ko na rin yung ating apoy dito sa kabila. Kita niyo ba yan? Prito. Ay, wala kaming ano. Wala kaming mantika, guys. Wala pala kayong mantika. Wait lang. Buksan muna natin ang ating mantika. Wala pala kaming mantika. Buksan ko lang itong aming mantika, ha. Ipapakita ko pala sa inyo kung paano magbukas ng mantika dito. Ayan. Tanggalin mo lang yung kanyang ito. Ayan. Siyempre, ibabalik mo ito. Tapos, sarado pa rin siya, guys. Ito, turn mo to. Ayan. Pang palaki, pang close, pang open. Ayan. Okay. Lagyan na natin ito ng mantika. Tapos, iprito natin itong isda natin. Ayan. Be careful lang, guys, pag nagprito kayo ng isda, ha. Kasi minsan matalamsik siya. Oops. Kita niyo ba yan? Ayan, bakit kasi nakaano pala to? Bakit ba naka, nakaganyan ang itsura ng ano? Kunin ko yung pantakip. Sinabatakip ko. Minsan ako na ito ilalagay. Tatalsik siya, guys, kaya tatakpan ko siya. Kita niyo ba? Yan. Kita niyo? Para hindi madumi ang inyong kusina. Takpan niyo siya. Paano niyo yung ano. Okay. Kumukulo ng ating sabaw. Diyan lang muna yan. Maglagay tayo ng tubig. Nag-steam ako ng bangs. Steam tayo ng bangs.
Nasa gilid siya guys. Dahan-dahan lang natin kung tingnan natin kung kaya natin. Huwag muna natin i-flip over. Ganyan lang muna hanggang sa maluto. Tapos ito ating ano, tingnan natin siya. Ito. Siyempre takpan natin. Ang ating sabaw, dagdagan natin ng asin konti. Siyempre takpan natin. Dahan-dahan tayo sa pag-flip sa natin. Malambot kasi itong isda na to. Hindi siya masira. Oo, dumikit siya guys. Hindi uminit ang kawali kanina. Natin. Ang ganda yung ano natin, kaya. Hindi ko natin ang mantika. Para hindi siya masira. Kasi baka masira. Yung maganda pagkakapala, magkakaano. Pagkakaprito. Pero pwede na rin. Mas maganda nito siya. Bago na kasi natin, ito na naman. Ano natin. Siyempre, maglalagay tayo rito ng ano, ano, ating gulay. Ano, ano, ano. Ayan, pwede natin maglagay ng ating luya ngayon dito. Ayan.
Matalsik siya na. Pero hayaan niyo lang siya. Kuhain ko na yung aking meatballs. Kasi lalagyan ko ng meatballs ang ating gulay. Tumatalsik siya na. Kaya marami itong anak. Meron po itong pratohe. Talsik. Ingat lang kayo. Para hindi kayo matalsikan. Baliktarin natin. Dahan-dahan lang ang pagbabaliktad para hindi masira. Ayan. Mahal tong isda na ito mga kaibigan. Kaya dahan-dahan natin. Ayan. Yan lang ang luto niya. Madali lang luto eh. Habang niluluto natin ang isda, lutuin na rin natin ang ating gulay doon sa kabila. Ay, hindi pa. Lagay muna natin pala yung ating ano dito. Parsley. Lalagay ko natin ating bawang, konting bawang.
Ito sa ating sibuyas. Na kulay, yan, tangkay lang ng sibuyas. Kita niyo ba? Tangkay lang nilagay ko. May natira pa rin ilagay natin. So, siyempre maglalagay tayo ng pakmin. Tapos yung tira ng toyo, diba? Maglagay tayo ng konting tubig. Yan. Tapos maglagay din tayo ng konting sugar. Tikman muna natin kung tama ba, asukal ba o hindi. Mahirap na baka sobrang alat. Hmm. Yan to lang po. Takpan na natin siya. Hanggang sa maluto. Diba? Ganun lang yan. Habang niluluto natin ang ating isda doon, magluluto na tayo ng ating gulay. At gamitin ko yung pinagprituhan ko kanina na may mantika na yan. Umpisa natin ang ating uh, bawang. Bawang muna. Siyempre, pag bumango, nilagay natin ang ating oil. Madali lang magluto mga kaibigan. Ay, tama na. Gisa-gisa lang natin ito hanggang sa bumango. Tapos ilalagay na natin ang ating choysum. Brown na yung ating niluluto. Lagay ang ating choysum. Ang dami ito kasi gusto ko maraming gulay. Siyempre, maglalagay tayo ng tubig dito. Pero gisa muna natin. Ito, one bowl of water. Ah, lagay ko na itong tubig.
Ang dumi ng ating kusina. Nasa natin. Dahil sa isda. Yan guys. Maglalagay ako ng asin. Maglalagay ako ng chicken powder. Kunti lang. Yan, haluin natin. Ayan, luto ng ating ulam, guys. Tingnan nyo, luto na yan. At syempre ang ating isda. Anyway, guys, thank you so much for watching. Bye! See you next time. Kain na tayo, guys. Bye! Kain na kami.